Lalaki gagawin ang lahat para maligtas ang kanyang asawa sa cancer. Ang 55-year-old na si Hsu Shuling ay pinasalamatan ng kanyang asawa ng 27 taon sa isang press conference. Si Hsu ay na-diagnose ng stage 4 breast cancer noong isang taon matapos niyang mapansin na nangitim ang kanyang mga nipples. Kumalat na pala ang cancer sa kanyang buto, baga at atay. Binigyan siya ng mga doktor ng 3 buwan. Nang nalaman ng asawa ni Hsu na si Hsiao Chenkuo ang balita, parang end of the world ito para sa kanya. Matapos siyang umiyak ng ilang araw, dinala niya si Hsu sa isang lugar sa Taiwan para maghanap ng bagong treatment. Nahanap nila si Dr. O noong July at nagsimula sila ng isang bagong targeted therapy gamit ang Pertuzumab at Trastuzumab. Ang Pertuzumab ay kailangang i-inject ng isang beses bawat 3 linggo, pero bawat injection ay nasa halagang $4,600 US. Hindi naman nagpaawat sa gastos si Hsiao na sinabing wala nang mas importante pa kaysa sa buhay ng kanyang asawa. At kahit ibenta niya ang kanilang bahay ay okay lang basta magawan ito ng paraan. Si Hsu ay matagal nang nalampasan ang kanyang 3-month death sentence. Nais lang daw niyang araw-araw na mapaglutuan ng pagkain ng kanyang asawa at mga anak.